Pala eh.
Puchi!
Layo. Hindi kita rito sa gan, hanggang dito lang.
Puchi, bakit nagduduyan ka dyan? Puchi, anong ginagawa mo dyan? Puchi! <laughs> Nakaduyan, oh. Puchi!
<laughs>
Shh. Puchi! Puchi!
Nakilos naman.
Oho. Kurichi! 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 Kuchi! Puchi! Shh.
Eh, gutom pag uh, kagising, hahanapin ng ina.
Ano nanay tawag mo dito? Ano yung tawag mo dyan? Kuchi, ano? Purichi? Ano tawag mo dyan? Puchi!
Siguro naghahanap ng init ng ina. Doon nagpunta ay maganda at kay mainit-init.
Puchi! Ano bang pataw ano ba pangalan niyan? Anong tawag niyo dyan?
Ha?
Anong tawag niyo dyan?
<laughs> Ewan ba ano?
Puchi? Puchichi? Ano?
Tawag ko roon.
Mm-hmm.
Ah, ay sari-sari ang naimik ko roon.
Ay, ano yung unang tinatawag mo?
<laughs> Putsik, si Putsing. Putsi, Putsi. Ayun, si Putsi.
<laughs>
Putsi!
Shh! Puchi! Puchi!
Akala ko nga yung nabatok na yun ay siya na yung pala yung ina.
Puchi! Shh! Puchi! Ano dyan? Shh! Puchi! Shh!
Nakilos.
Oh. Puchi! Puchi! Ah! Nandito na nanay mo. Puchi!
Putsi, Putsi.
Puchi, nandito na nanay mo. Bilis! Puchi! Ano ginagawa mo dyan, ha? Hoy! Shh! Puchi! Hoy! Puchi! Shh! Puchi! Puchi, chi, chi! Puchi! Puchi! Abay, si Puchi, ah! Ayaw lumabas.
<laughs> Naiigihan at pala nakaduyan ay.
Oho.
Ayun eh, akala nun eh, ano, yung ina ay.
Ayan, oh, nakaduyan.
Oy, hindi ka kasya dyan.
Ayun, alam niya ang daan.
Hindi ka kasya rin. Puchi! Halika na, Puchi! Puchi! Halika na. Andito na nanay mo. Halika na.
Pinagkakatiyata.
Andito na nanay mo. Halika na.
Kaya may nagkakamot.
Andito na nanay mo, Puchi. Dali. Andito na nanay mo, Puchi. Andun yung anak mo, ayaw lumabas.
Bukas yan.
Tingnan mo, be, nakaduyan. Nakaduyan doon sa laylayan ng aking cover. Puchi na, ito na nanay mo, oh. Saan na, saan na anak mo?
Ay, iisog.
Ay, hindi po. Lalabas po yan. Lalabas yan.
Lalabas nga ito, siyempre gutom yan.
Lalabas pong kusa yan. Kukusa yan. Ayan, si Puchi. Purichi. Di ba nanay tawag mo dati? Purichi. Purichi.
<laughs>
Ano ba talaga? Purichi, Purichi, o ano?
Kutsi.
Ha? Puchi, Kurichi. Ano ba?
Basta't na gising pala ay. Kung nakilos ay.
Gising. Sarap nga lang dun dyan. Nasasarapan siya doon. Mainit. Mainit-init. Yan si Puchi, Kurichi. Nagduduyan sa sit ko, sa ano, sit cover ng sopa. Sofa cover.
Seat cover ng sopa. Sofa bed cover. Kaya may lagpaw sa ilalim.
Alas singko bente dos na pala.
Ginawa niyang duyan. Ginawa ni Poching duyan. Yung sobra doon sa sofa bed na cover. Kaya ayaw lumabas. Gusto niya doon kasi medyo mainit-init. Tsaka nagduduyan siya. Gusto niya nagduduyan siya. Nagduduyan si Puchichi. Puchi. Puchi! Ano ginagawa mo dyan, Puchi? Ah, ha? Ano ginagawa mo dyan, ha? Duduyan ikaw? Nagduduyan ikaw? Ha? Nagduduyan ikaw? Bah, sarap naman ang iyong pagduduyan dyan. Ginawa mong duyan yung lagpaw ng sofa bed cover? Ha? Ang ganda-ganda ng pwesto mo dyan, ah. Para ka nasa ano, ah. Duyan, nasa, nasa, nasa beach ka ba? Parang ang baby nagduduyan. Sige, hanggang kailan ka dyan? Ayaw. Ayaw lumabas. Dapat pala ito ang ginawa ko dito, oh.
Ha?
Hindi ito bakal pa eh. Dapat ito na lang, oh. Oh, nagdasig na yung ano mo.
Duyan, duyan. Duyan, duyan. Duyan, duyan. Duyan, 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 duyan. Duyan, duyan. Nagduduyan si baby ah. Duyan, duyan. Duyan, duyan. Duyan, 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 duyan. Oh, takpak ka na. Halika na, Puchi. Nandito na nanay mo. Puchi.
Hindi makasuot yata yung ina ikon ay labi.
Oo, sikip.
Pero bakit doon nakakasuot yan? Yung ina.
Oo. Eh, doon kasi maluang. Tawagin mo yung anak mo. Tawagin mo yung anak mo. Tawagin mo yung anak mo, bilis. Eh. Tawag yung anak mo. Dito, dito. Dito na. O, punta mo yung anak mo. Punta mo yung anak mo. Doon sa ilalim. Dali. Punta mo yung anak mo.
Kinakatikain ako eh.
Ito ang nanay niya, no? Oh, yan nanay niyan. Oh. Punta mo nanay mo. Ay, nanay mo. Punta mo yung anak mo. Punta mo si Puchi. Punta mo si Puchi. Padidihin mo na yung Puchi mo.
Hindi man ikain ako makakapunta at labi ako.
Padidihin mo na si Puchi mo. Dali. Pasok.
Naayos mo na, Nay.
Ha?
Ay, hindi mo pa naayos.
Ha?
Hindi mo pa naayos.
Ay, hindi pa.
Hmm. Andiyan na pala si Ukate.
May laman pa yung iba sa ibabaw ko ilalagay yan.
Oo. Ganun na.
I-send mo kay Lodi.
Ano naman gatas sa ilalim,
Isusend ko kay Lodi.
Ay, baka si Nina meron.
sa ibabaw din.
Ay, hindi.
Gusto nga nun eh kasi.
Oo nga pala. Kay Lodi na lang.
Kasi ang apat na yan.
Tapos ilagay mo sa akin, ha?
Mm.
Sabi mo sa akin kung pupunta na ako kay Lodi.
Oh.
Naglagay ka na ng alcohol.
Oho! Nilagyan mo yan sa'yo.
Oo.
Ang kati kasi.
May alcohol ba ka nanay? May alcohol po ba kayo?
Binigyan ko siya. Binigyan ko siya. Ayun oh. Sabi ko, ipaligo sa paa.
Dinala na ninyo.
Ah.
At yan, anong katino sa akin eh.
Ay pag may, may kati-kati yung makati yung sugat-sugat.
Ayun na nga, Nay. Ay, kaya nga dapat mag-alcohol ka.
Ay, ari naman ay wala. Buko lang.
Pati yung paa, yung talampakan, nilagyan mo.
Ha?
Pati yung talampakan.
Oo.
Aba, eh, kasalanan niya at nagpas.
Ewan ko ba dito kayo ng... Kamo excited, tira mo, hindi naman nilipat.
Subod-subod eh.
Ginayon ko, sabi ko, yung nga anak katapak ay.
Marisa yung paglalagyan ng
Na?
Ay, sinilas, hindi.
Ah, okay lang ang chinilas na eh.
Ha?
Alin yung ganito?
Ay, dapat ay inanuhan mo rin.
Ha?
Pwede bagay ito yung
Oh.
Sa talampakan, lagyan mo.
tuyo na?
Oh, ito lang.
Basa-basahin pa ay.
Yan lang.
Ay, hindi, lagyan mo lang ng alcohol din.
Basa yung tapak.
Hindi yung malaki.
Ha?
Malalaki.
Lagyan mo din ng alcohol, yung ibabaw.
Hindi pwede yung malaki, hindi kasi.
Alin?
Ibabaw ng tsinelas mo, lagyan mo
Tigas ba dito?
Ah, oo.
alcohol.
Malalaki kasi.
Madali namang matuyo yan. Ibabaw lang.
Yung may takip na. Hindi yung kan paglagay sa freezer.
Prito, ilalagay mo sa freezer?
Hindi, marami kasi.
Aba, hindi.
Akin na yung sinasabi mo lalagyan na yan.
Kung ilalagay sa freezer, pinag... Alin ba? O, ito na lamang mga ganito.
Hmm.
Ito na lang mga ganito. Ito.
Apat na piraso lang na ilalagay ko dyan.
Saan?
Malalaki.
Saan?
Ay, hindi kaya.
Ito. Di kasi ah.
Pwede na rin.
O, ito. Ano yun? Ito.
Yan, baka pwede yan.
O, gusto mo yung lalagay ng kanin. May takip yun.
Sa ice cream sa ano? Yan. Sa ice cream ba yan? Ito. Yung mahaba. Wala.
Ha?
Mahaba.
Ito ay. Yung ganyan.
Hmm, malaki. Bukas ka pa ng malaki. Ito na.
Ba't naman, ba't naman, ano naman kung maghugas mo? Madali hugasan yan.
Okay na.
Ha?
Okay na.
Yun na lang?
Oh.
Ay, dulo. Dulo.
Yan. Oh, hindi ko ito gagamitin. Sayang. Nasira lang ito.
Whenever I'm discouraged.
May laman pala ito. Kaya mo, pag hindi ginagamit. Diba?
Pangit pala pag hindi ginagamit, ano?
Bago yan, mga bago yan. Sayang.
Sa, hindi kaya nung ba yan? Nung sinasabi ko sa iyo, pag ako ilabas mo pagka Monday.
Alin? Ah, gusto mo ito na lang, halika.
Ano?
Ito?
Sige.
Halika dito.
Oh, yan na ba?
Gusto mo ito?
Palubog yata yan, oh.
Ha?
Palubog.
Mahaba, oo.
Ay, taas na na rin. Ito na lang. Ay, mali.
Ito nga, oh.
Oh, sige, okay na.
Kasi sabi mo, ano.
Ito, ugasan nga minsan mga yan. Dun sa parang pan. Ay, ano ba yung na yan? Yung malapad na yan?
Ay, iba-ibig ko naman.
Ay, wala. Gagawin yung hugasan mo pa yata.
Hugas na yan, hindi yan marumi.
Ba't may laman sa loob?
Baking soda. Baking powder. Oh. Oh, malinis din. Kaya mo.
Yan na.
Ano?
Ha?
Oh.
Punasan mo.
Ay, oo.
Yan na. Pupunasan na.
Bakit bang baka pag, pag hindi mo tinanggal ito, papasok pa doon sa loob yan.
Tignan mo, ganito kasi kahaba yun.
Ay, Ano sabi ni Jose?
Oo, yan. Nagsalita na rin yan. Naapektuhan na naman sa pintura siguro. Maghapon yung pintura eh.
Parang siya rin.
Parang, sabi mo talaga.
Ay, kanina pa langanin yan. Dinamihan ko na.
Ayun, nakakatawa yan.
Ay, paano ay...
Parang minsan kayo, pag sinabi mo hindi pa, parang ako inaantay ko. Ang gulo mo naman.
Ala, nakita ko kay Tay.
Oo.
Subukan ko nga minsan linisin yung
Pag, pag ganyan dito,
Ali.
alam mo saan pinakamaraming ganyan?
ito yung nilinis ko para pumuti.
Sa may graba.
Yung kaya niya.
Ano yung kapuputi?
Unang bundok. Yung pakto talaga nila yun doon.
Yan, dapat mo na yan. Pato.
Ah, ito ay?
Oo, yung mga...
Kaya pakipatay na nga.
Ha?
Sakit?
Oo, ayoko na yan. Kulay dilaw na yan.
Nahila na kasi ito.
Ah.
Oo. Lahat yan.
Abay, bago pa yung iba.
Ay, daw.
Dalawa, bago niyan ito at saka ito. Ito ang mga luma na.
Asan sila Chris?
Okay.
Ha? Nakanta-kanta. Maganda siguro yung tama.
Dami natin kasi dami.
Maganda siguro yung tama. Nakanta.
Hindi lang ako nabili. Tupperware yun. Yung Tupperware pa. Ay, ako sa Diba? Pinagbagan mo?
Puchi, Puchi.
Sabi, ang nilalagay lang naman dyan yung kuha.
Puchi. Yaon sa iyo.
Hindi mo nilabas yung hipon.
Nandiyan na. Inilabas ko na yun. Nag, ano uli, inilagay ko doon sa ibaba lang ng relo.
Bakit?
Ha?
Ano oras mo ba nilabas?
Ito pala.
Nung pagsabi ni Wing,
Alam mo naman tanghali, mag-isip ka naman ba?
oh, mga alas dos ko na yung nilaga, nilabas. Akala ko kasi, uuwi ka half day. Malay ko naman. Sabi naman ni Wing, ilabas ko na eh.
Tawagan mo si Puchi.
Kaya nga ang tanong ko, bakit pauwi na sila?
Lalagay mo hindi na nangamoy.
Sakto lang naman yun ah.
Ah, hindi pa rin nalabas.
Nagkakamot.
Hindi, ito si Puchichi. Di pa rin lumabas. Di ka na dito, Puchi.
Nahina na, nahina ng battery.
Alin po?
Madilim na. Yan pala mga ihi ay may pang halili agad.
Puchi, halika na. Alin ay? Ayaw mo dyan lumabas, bahala ka.